Pasaway ka. Ayan o. What are you doing? Ah! Hindi mo kinain ah.
It's not
Ala, <laughs> nilagay sa mukha. Ala. Pasaway, nag-lipstick. Tingin nga. Nabura na niya. Ito yung ginamit niya.
Sige.
Ayan o, oh, tingi. Ala, gumaganon pa ng uso. Paano mo ni-lipstick? Paano ka nag-lipstick?
Ah.
Paano ka nag-lipstick?
No.
Patingin nga. Paano ka nag-lipstick? O, tama na. Wag nang itodo.
Yeah.
Ala! <laughs> Ayan o, nag-lipstick siya.
Naachi.
Ala, hindi yan puda. Ala, kamay na lang ginamit. Nalaglag kasi yung ano, sponge.
Naki. Ay.
Nagme-make up. Maganon pa ng uso. Can I see? <laughs> Ala, nagpapa- Eden, ano yan? Ay, ba't nagaganyan ka? Pang girl yan eh. Kay mami yan eh. Ba't lahat ng ginagawa ni mami, ginagaya mo?